Maayong buntag diay, guys, karong buntaga kay mga usa ko bago ko nga maglihok-lihok og uban pang mga trabahoon. Ana jud ko, guys, pag mangape, manghinuktok usa ko, motan-aw sa palibot kung unsa ang akong pagabuhaton karong adlaw. Humana naman ko og panglaba diha, guys, kagahapon pastang daghana sa akong gilabhan. Humana kog kape, guys, kay naglakaw-lakaw diay ko ani ang amo ang silingan, nagtuyok-tuyok lang ko aron ma-exercise ug nakita nako ni ilang kapayas ug ang ilahang tanong, laing klase pud lang talong ba kay lingin tapos green. Ako ang gibidyohan tapos nakita ko sa tag-iya, ningon siya mangayo ba daw kuno ko, wala lang ko nangayo, guys, kay wa mo ko katilaw ani kung unsay lasa ni siya nga green, pero ingon nila lami daw kuno ni nga klase nga talong. Kining talonga nga dili siya violet, ang nahibaw-an man gud nako kay violet, pero lami gyud siguro ni siya og matistingan nako ni siya puhon.
Muning mangaon sa amo ang kuan oh. Amo ang tanom. Oh. Oh. Oh, ayan, ayan. Mangaon siya. Ay, oh my God, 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 dun ka. Muna kong alugbati, guys, dili pa mapuslan kay grabeng kinananan oh. Oh. Mukaon pud sila. Kini pong mga mananap no kay vegetarian pud di ay ni sila. <laughs> Vegetarian. Gulay-gulay man pod. Kung talong, wa pa gyud namunga ang akong talong oh. Wa pa namunga ako ang talong.
Mao ni ilang trabaho pag naa diri sa balay. Oh, magkalat ang ilahang trabaho. CD. Oh. Nana, mag-drawing-drawing na sila. Oh, di ba? Dili busy. Kini naman pong isa, kauban si Miming. Ayan. You know na. Oh, nagtapad ang timpra. Kay medyo something ang panahon. Sa siging init, uso karon ang kalintura. So, diri sa ta sa balay. Anang pagkahapon, guys, kay nanguha na ko og sinampay kay murag basin na pud og mag-ulan, pero wala gyud, dili gyud klaro jud kay, guys, nga dili nimo ulan. Ako na lang gikuha ang sinampay kay syempre trabahoon man gihapon ni no. Trabahoon gihapon ni nga manguha og sinampay kay uga naman. Tapos pagkahuman og panguha og sinampay, magmuni-muni na pud ko diha kung unsa akong pagkabuhaton. Ingon ana jud ko, guys, no. Kada paghuman og pangape, mangape pa gyud ko anang hapon, human manguha og sinampay, pagkahuman og sinampay, magunahuna na pud ko unsa ang pagabuhaton. Pero ang akong buhaton, guys, kay mamisbis kog bulak. Mamisbis kog bulak, guys, kay sukad nga nagsugod ang klase, wala na nako ni nabisbisan kay nagsige manggod og ulan. Pero wala ko kabantay nga ang diri diay dapita dili diay di siya mabasa sa ulan, mo nang natingala na lang ko nga namatyan ako og isa ka bulak.
Dili man kadaghanan ang ako ang bulak, guys, gamay ra gud siya, pero makatabang pod siya sa ato ba kana ganing manghinuktok ta tapos magtutok-tutok ta, char. <laughs> Bitaw guys, nindot gyud ang balay nga naay mga bulak ba kay matanggal ang ato ang mga problema, charot. Matanggal ang ato ang mga problema kung unsa ba ang dapat pagabuhaton. Tapos pag ma-arrange na siya, guys, tapos mabisbisan nato siya og tama, tapos alive pud sila tan-awon kay medyo mabawas-bawasan ang atong stress, ato ang mga ulo, charorot. Pero kung wala gyud tay kwarta, guys, mamroblema gyud hinuon ta. Pero makatabang pud ning bitaw ang mga bulak, guys, labaw nagma-arrange sila, tapos limpyo ang palibot, walay mga laya ang atong mga bulak, tapos nakapanilhig na ta. Ang problema lang ani niya, guys, kay usahay kanang mahapon pasag yung daghanang lamok. So ang ginabuhat nako diha, guys, kay kung dili ko magdaob-daob o ginagmay, mag-aspaaso lang gud o ginagmay, magsindi ko og katol diri dapita kay maglingkod-lingkod man ko diri, dili gyud maiwasan nga naa juy mga lamok diri dapita pag naa kay bulak. Masking kinsa naman siguro, guys, pag daghan kag mga bulak, no, naa jud na siya mga lamok. Na uso baya karon ang mga dinggi-dinggi, no? Uso kay mga dinggi-dinggi diri sa mo ang dapita muna nga tudo kog pamisbis, tudo pud tag panlimpyo sa palibot. Dili ta mo kumpiyansa, labi na kay naa tay mga bata. So dapat gyud ta manglimpyo sa palibot. Dili ta perpekto nga usahay na gyud times nga dili times. <laughs> Dili gyud nato malimpyuhan, dili ta kasilhig, labi na kay naa tay mga estudyante. Ang atong sarili na lang mo'y nagdagan, no, mingon tag unya na lang na pagbalik na pagbalik kay pasamang kapuya. So usahay dili gyud siya mabisbisan. Pagkabuntag di ay ana, guys, kay buwan ng wika, Monday na. So inani lang ang attire sa ako ang mga kiddos, charot. Ako ang mga apo, guys, ba kay wala man may costume nga costume <laughs> nga mga katutubo, guys. So ang ingon sa teacher, pwede na daw kuno mag polo shirt. Palakaw na unta mi ani, guys, ba, pero nalimtan ang gamit sa ako ang isa ni Elgin, dali-dali kog balik. Makita ninyo sa ako ang mga apo, guys, kay medyo katulgon pa kay syempre alas 5 gyud sila pukawon na kini po mga bataa kay tagdugay matulog, pero makaihap nag 6 hours to 8 hours, no, dili gyud na ma-perfect ang 8 oras. Kini si CD, guys, kay mao ni siya ang kinder. Naglinya ni siya diri dapita, ang iyang mga classmate wala pa naabot. So ang uban naka-attire na din ha, no, mga nindot kayo ilahang mga suot, pero kami wala mi naka ubay kay medyo na busy ang lola.
Kay pag human ani niya, guys, nag-attend na pud ko sa meeting. Na meeting ang ako ang first year high school si Elgin, ako gyapon ako. Pag human ako didto sa ako ang grade 1 o kinder, dagan na pud ko diri, guys. Ingon ani gud ako ang papel, no. Ako tanan mag-meeting, charot. Pauli na di ay mi diha, guys. Tapos kini na lang si Kinjan ang amo ang hulaton. So diri kutob na lang ako ang video, guys. Og daghan salamat. Bye bye.
I-open the anbi.